Humayo kayo at magpakarami. Kung ikaw ay isang Kristiyano, nababatid mong isa yan sa pinakanaunang utos sa tao panahon pa lang ng matandang tipan. Karangalan mo nga bang matatawag at pagtalima sa utos kung ikakalat mo ang iyong lahi? Halika't magbalik tanaw tayo sa kwento ng taong minsan ang namayagpag sa kakaibang larangan at tila ba kinaiinggitan ng maraming kalalakihan dahil sa tikas ng kanyang tindig pagdating sa mga chikas. Bunga nga lang ba na sinasabi nilang agimat na tinataglay dahil sa paraang iyon siya nakilala ng lahat? O talaga lang pinagkalooban siya ng malaking angkan dahil nababatid ng nasa taas ang kakayahan niyang maglingkod ayon na rin sa talentong ipinagkaloob sa kanya? Ang kwento ni Ramon Revilla Senior at ang mga agimat ni Lolo. Pero kung bago ka pa lang sa ating channel, pakipindot na din po ng like, subscribe at bell notification button para palagi kang updated pag may mga bago tayong kwentong kagaya nito. Si Jose Acuña Bautista sa totoong buhay ay mas nakilala din nating lahat sa pangalang Ramon Revilla Senior nung pumasok siya sa showbiz. Siya ay isinilang noong ikawalo ng Marso taong nineteen twenty-seven. Sina Jose ay nagmula na talaga sa malaking pamilya. Siya ay bunso sa sampung magkakapatid at anak sila ng isang kilalang negosyante noon na si Ildefonso Bautista. Ang kanilang angkan ay nagmula sa Imus sa Cavite, ngunit kalaunan ay nanirahan na rin sa Bacoor at sa iba pang bayan sa Cavite. Siya ay nag-aral sa Far Eastern University at kumuha ng kursong Commerce. Nauna siyang ikinasal kay Azucena Mortel noong ikalabing-anim ng Pebrero taong nineteen forty-two sa kasagsagan ng digmaan, sa edad na kinse anyos lamang. Ito ang kanyang pamilya kung saan naging anak niya sina Bong Revilla at anim pa niyang mga kapatid. Ngunit ang kanyang unang pamilya ay ang nanay ni Evelyn Bautista na naging asawa ni dating senador at P B A Legends na si Robert Jaworski. Hindi naging maganda ang kanyang panimula sa showbiz kung saan ginamit na niya ang pangalang Ramon Revilla. Dekada singkwenta nang una natin siyang mapanood sa telebisyon, ngunit pa-extra-extra lang siya dito at hindi sapat ang kinikita niya noong mga panahong iyon dahil na rin sa medyo marami na siyang mga anak. Pansamantalang iniwan ni Ramon Revilla ang showbiz noong dekada sesenta at naghanap ng mas maayos na mapagkakakitaan hanggang sa naging pinuno siya ng Secret Service Unit ng Bureau of Customs noong taong nineteen sixty-five. Pagkatapos niya dito, dekada setenta, nang magbalik siya sa showbiz.
At pagsapit ng taong nineteen seventy-two, isinapelikula niya ang buhay ni Nardong Putik na Kilabot ng Cavite. Ito ang naging daan ng magandang takbo ng kanyang karera sa showbiz. Dahil popular si Nardong Putik noong mga panahon na yun, nadala din niya sa kasikatan si Ramon Revilla. Nagustuhan ng mga tao ang konsepto ng pagganap niya sa buhay ni Putik bilang taong nagtataglay ng agimat. Nang sumunod na taon, nineteen seventy-three, muling ginawa ni Ramon Revilla ang kaparehong estilo na ito. Muli siyang lumabas sa pelikula bilang si Pepeng Agimat naman. At gaya ng nauna, patok na naman ito sa takilya. Kaya't sinundan kaagad niya ito ng iba pang mga pelikula sa kaparehong taon ng nineteen seventy-three. Nidagdag kaagad niya ang Hulihin si Tiagong Akyat, kung saan nasungkit din kaagad niya ang kanyang FAMAS Best Actor Awards kasama ang isa niyang anak na si Marlon Bautista bilang Best Child Actor. Nagawa din niya ang pelikulang Anting-Anting at simula ng mga panahon na yun, nakilala na si Ramon Revilla sa karakter na mag-aanting, kaya't hindi mawawala sa kanyang mga tagahanga na isipin nilang totoong nagtataglay nga si Ramon Revilla ng mga gamit na ito. Pagpasok ng taong nineteen seventy-four, nasundan pa ito ng kaparehong palabas at namayagpag si Ramon Revilla sa larangan ng pelikulang may mga halong kababalaghan. Kinilala din ng Imus Productions na pinapatakbo nila bilang Outstanding Film Productions noong taong nineteen seventy-five. At noong taong nineteen seventy-nine naman, nakuha rin ni Ramon Revilla Senior ang titulong Most Outstanding Actor at Box Office King. Ilan pa sa kanyang mga nilabasan ay ang mga pelikulang Kapitan Ediset, Mad Killer ng Cavite, Ibilanggo si Cavite Boy, Kapitan Kulas, Bergado, Terror of Cavite, Gulapa, Bianong Bulag, at napakarami pang iba na pawang buhay na mga Cavitenyong mag-aanting ang karamihan sa kanyang itinatalang buhay. At namayagpag siya sa ganitong larangan hanggang sa huling bahagi ng dekada otsenta. Pagpasok ng dekada nobenta, nang pasukin na rin ni Ramon Revilla ang politika sa bansa. Una siyang nahalal bilang senador noong taong nineteen ninety-two at nakapanungkulan siya sa loob ng dalawang termino hanggang two thousand four. May edad na siya ng mga panahong ito. At ang pinakapopular na naiwan niyang legasiya sa bansa ay nang maipasa niya ang Republic Act ninety-two fifty-five o yung batas na kinilala bilang The Revilla Law o Revilla Bill.
Ito yung pag-amyenda sa batas pangpamilya sa bansa na nagsasaad na ang mga batang anak sa labas ay may karapatang gamitin ang pangalan ng kanyang tatay at kailangan niyang kilalanin ito. Dahil naniniwala si Ramon Revilla na ang mga bata ay hindi dapat nakakaranas ng pang-aapi sa lipunan nang dahil lang isa siyang anak sa labas. Ang batas na ito ay sumasalamin lang kung gaano karesponsableng tatay ang isang Ramon Revilla Senior Ito ay sa kabila ng kanyang sangkaterbang naging anak. Ayon sa interview ni Miss Jessica Soho noong taong two thousand four, nang tanungin niya si Don Ramon kung ilan ang kanyang mga anak, hindi na niya matandaan ang eksaktong bilang ng mga ito, kaya't ang naisagot na lang niya ay higit eighty lahat ang mga ito mula sa labing-anim na mga naging nanay nila. Ang pinakamatanda ay higit sesenta anyos at ang pinakabunso naman niya ay labing-anim na taong gulang lamang. Pero sa kabila ng maraming anak na ito, halos kwarenta lang sa mga ito ang lehitimong gumagamit ng kanyang pangalan, alinsunod na rin sa nilalaman ng Revilla Law na kanyang ginawang batas. Napakaresponsableng tatay ni Don Ramon dahil lahat ng kanyang pamilya ay sinusuportahan niya. Ngunit ang pinakamalaki niyang naging problema sa lahat ay napakarami ding nagpapanggap at nagpapakilalang anak niya. Marahil na rin siguro ay dahil sa suportang pinansyal na makukuha nila dito. Ito ang nagpasakit ng ulo ng iba pa nilang mga anak dahil tatanggapin naman nila silang lahat basta magpakilala lang at patunayan lang nila. Meron ding kakaibang paraan si Don Ramon kung paano niya kikilatisin ang kanyang tunay na mga anak at ang mga huwad na nagpapanggap. Ang suportang pinansyal din na ito ang sinasabing naging ugat ng krimen na humantong pa sa pagkamatay ni Ramgen Revilla ayon sa mga pulis, at ang sospek ay ang kanya ring dalawang kapatid. Si Ramgen Revilla ay isa lang sa siyam na magkakapatid na mga anak naman ni Don Ramon kay Jenilyn Magsaysay. Pagdating ng huling bahagi ng kanyang buhay, iisa lang ang paulit-ulit na pangaral ni Don Ramon sa kanyang mga anak na lalaki,
Huwag niyo akong tularan.
na ang tinutukoy ay ang pagiging babaero niya sapagkat napakahirap pala ang maraming anak. Pag-amin pa niya sa mga panayam na noong mga kabataan ni Ramon Revilla, hindi siya marunong magkontrol sa sarili at pinipilit niya talagang maanakan ang lahat ng kanyang mga nagiging kasintahan. At nang tanungin muli siya sa hiwalay na panayam sa misteryong bumabalot sa kanyang kakaibang karisma sa mga kababaihan, na baka nga nagtataglay siya ng gamit sa katawan. Isang simpleng ngiti lang ang isinagot ni Ramon Revilla sa bagay na ito, sabay pag-amin niya na meron nga siyang taglay na agimat. At ilan sa mga ito ay nanggaling sa kamag-anak ni Nardong Putik na ginawa niya ng pelikula noong taong nineteen seventy-two.
Taong twenty eleven, nang huling makatanggap ng pagkilala si Don Ramon Revilla Senior mula sa Catholic Mass Media Awards at ito ay ang Lifetime Achievement Award. At pagkatapos ng mga sandaling yun, dahil na rin sa kanyang edad, tinamaan na siya ng iba't ibang karamdaman sa katawan. Kasama na ang stroke na naging dahilan ng pagkakaupo niya sa wheelchair hanggang sa mga huling bahagi ng kanyang buhay. Ikatatlumput isa ng Mayo nito lang taong twenty twenty, dinala siya sa ospital sa Bacoor, ngunit kinabukasan ay inilipat sa Saint Luke's Medical Center sa Bonifacio sa Global City sa Taguig at dito naging bedridden na lang siya. At pagsapit ng ikadalawamput anim ng Hunyo, kulang-kulang isang buwan mula nang maratay siya sa higaan ng karamdaman, si Don Ramon ay isinalin na ang kanyang mga agimat at tuluyan ng isinuko ang laban. Si Jose Acuña Bautista Senior ay pumanaw dahil sa heart failure sa edad na siyamnapu't tatlong taong gulang. Humayo kayo at magpakarami. Isa nga bang pagtalima sa utos o biyayang hatid ng kapangyarihang tinataglay mo? Ikaw kaibigan, tadtad ka rin ba ng utang sa mga tindahan at kapitbahay mo, ngunit inuuna mo pa ang pagtitiktok? Anong klaseng agimat ang meron ka? Maraming salamat sa iyong pakikinig, kaibigan. Hanggang sa muli, paalam!